Mga kauso, for today's video, pupunta tayo ng
Gonzaga!
Video.
Beautiful.
Mga beautifuls lang.
Kami ko lang.
Pagkatapos ng humigit kumulang tatlong oras na biyahe, ay narating na namin ang Matara Beach.
Mm, alam, may ordinansya. Mm.
Ay, Matara, dyan eh.
Yan mga kauso, nandito kami ngayon sa Matara Beach.
Dito nga sa Gonzaga, Cagayan.
Yan, kasama ko sila Ma'am Gemma, Sir Endok, Ma'am May, Ma'am Elto, and the rest ay nandoon sa kubo. Nalumot kakabsat, kasta nagalis. Ay! <laughs> You guess what <laughs> what she's doing? Kunawaneng. <laughs>
At hindi na kami nagsayang ng oras. Tampisaw na.
Thank you, Sir John.
Hi, Sir Don.
We are here in Matara Beach, Gonzaga.
What can you say about Matara Beach?
Uh, it's nice. It's uh, a white sand.
Is it recommendable?
Yeah, for me.
For you?
Because it's a peaceful one.
Okay. What about you, madam?
Oh my God. Don't English me, sir.
<laughs> Mga kauso, we're waiting for the sunset.
At kita nyo naman dito sa ating video, white beach din ito, katulad ng iba pang beach dito sa Cagayan. At kung ganda lang din ang pag-uusapan, hindi rin ito nalalayo sa iba. At habang hinihintay natin ang sunset, maglaro muna tayo sa dagat. Heto na nga ang hinihintay natin. The sun is setting. And wait, there's more! Pag adventure ang hanap mo, meron din dito sa Matara Beach.
Okay, I'm ready for an adventure.
Ay, basta makakyat.
Ay, bongga. We are here on the top of the
Mountain.
mountain. Oh, di ba?
For the Matara Beach Resort.
Ay.
Ah!
Yes. Oh, nandoon sila.
Ah.
So, andito na kami ngayon sa top of the hill.
At dito nga sa taas ng burol na ito dito sa Matara Beach, kita mo ang kabuuan nito.
Ay, my God.
Ang ganda ng Gonzaga.
Overlook.
Yung ayaw mo nang umalis dahil nawiwili ka na sa ganda nito.
Ay, sobrang ganda.
Perfect sa mag-asawa, pamilya, o lovers.
Oo. For those who are nature lover, pwede kayong mag-adventure here sa hilltop. Oh my God!
Pagkatapos naming masilayan ang kabuuang ganda ng Matara Beach, bumaba na kami and ready for the next adventure.
<laughs> Eh, may nagrigat?
And guess what's next? Salitan na sa videoke.
Hey, hey, it's a beautiful day.
Mapalapit sa'yo, ninais ko malaman mo.
Woohoo!
I live to be the very best.
Ashes are long gone here.
Siga?
Oo, gago.
And when she asks me,
Awa nga siga.
do I look alright?
Ang saya ng nakaraang gabi, abot hanggang umaga.
Tayo pinakita.
Pagkatapos kumain, larga na naman.
Bye.
Side trip to Angib.
Side trip to Angib.
Oh.
Ito po, ganito po kami kayaman.
Go na.
Kahit walang pera,
Kahit wala kaming pera.
Kahit walang pera.
Enjoy life lang.
nakaka-travel kami. Enjoy life lang.
True.
Ayan po, may humabol.
Pagkatapos ng, uh, ng Matara Beach, nandito kami ngayon ulit sa Angib
Angib Beach.
Angib Beach.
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 Beach! <laughs> Okay.
Beach.
Mag-e-enjoy kami ngayon.
Ngayon.
Wala na kaming mga panty. <laughs>
Wala na din mga
By doble na
Gina Oo, padoble na. Ginamit na ulit namin yung ginamit namin kahapon.
kami kahapon. Kagabi.
Kagabi.
Made buo.
With a great experience at Matara Beach.
Ay, ang ganda ng experience kagabi.
Oh, yeah.
Charot.
I like it.
Okay.
Sana maulit muli.
Ano, with the with the singing and the dance
Dancing with
The dancers.
dancing group.
all the performance.
True.
At bago kami nagtampisaw at lumangoy, in-enjoy muna namin ang magandang view ng Angib Beach.
Oh! Oh, dito kayo. Voice! Voice recorder na lang natin mamaya. Voice recorder!
Boys!
Mamaya, go! O, eme.
Kaya ta.
Pagkatapos ng humigit kumulang dalawang oras, umuwi na kami at naghanap ng mga mabibilhan ng isdang dagat.
Dorado. Ala, nagmamaya, nagdadakkel oh. Sino pa'y gumatang? Gumatang kay tila ko miya po. Sige, libre kilo lang. O, okay na yan? Nakilo mo na yan, ma'am? Ala, talagang kayo makapilpili. Kapkap na kanyo, daytan?
Tatlong pamilya ito.
Tatlong pamilya. Mano nga pamilya, tagagudwa dita?
Ha, wala, isa lang.
Isa lang? Agbayad kayo. Kilo kayo nga kilo eh, kwa. Kauso, binabaybay namin itong aming pag-aari dito sa <laughs> Santa Ana.
Hanggat kaya ng katawan at kaya rin ng bulsa, walang ibang dapat gawin kundi mag-enjoy, relax at seize the moment.
Sa Angib Bridge. Meron kaming ano,
Who knows, in the near future, hindi na natin ito kaya at wala na rin tayong kakayahan pa.
kailangan naming isurvey itong mga binili namin karagatan. Hanggang sa susunod na makabuluhang kwentuhan, ako pong muli ang inyong kauso, kauso mo, Migo Sagibo.
Sir, ang pangalan ninyo?
Ako si Sam.
Ay, Sam. Ba't napadpad kayo dito, sir?
Ah, gusto ko lang na gusto lang namin na ano, maligo. Kasi wala kami ganito sa amin.
Ayan po ang isang pulis dito ngayon sa Nangaramoan. Ang pagbabalik ng Migo Sagibo. Wala nag...
Ala, isa kayo nakman anak!
Adi, gayak nakman.